Yeah. Here we go, go. Play.
Dito, dito, masyado maliwanag siya.
1 year na, 1 year na ako nakapagsulat.
Ayun, so, God bless po. Maraming salamat sa inyong serbisyo para sa bayan.
Isang araw napansin ko ay kadumi na pala ng aking sapatos. At oo nga pala, may induction ng Rotary Club na ako'y dadaluhan. Kaya pumunta ako ng palengke at nakilala ko doon si Kuya Romel, isang sapatero at nagduduplicate din ng mga susi. Sa aming pagkukwentuhan, nabanggit niya sa akin na ang negosyong ito pinamana pa sa kanya ng kanyang ama. Simpleng hanap buhay, pero masaya. Masaya siya sa kanyang ginagawa. Walang among pakikisamahan at hawak niya ang kanyang oras. Hawak ko ngayon ang isang bottled water. Napakasimple lamang. Binili ko sa tindahan ng 10 piso. Sa ibang tindahan, 12 pesos at sa iba 15 pesos. Pero pagdating sa hotel, inaabot na ng 50 pesos hanggang 100 piso. Pero sa mga exclusive hotel, naku, ay ang pagkamahal na rin. Iisang bote, pareho ang laman, pero naiba lamang ng lugar, nag-iiba na ng presyo. Sa buhay natin gayon din. Sa isang simpleng tulad ko na ordinaryong tao at sa maraming lugar kong napuntahan tulad ng bottled water, nakita ko ang iba't ibang halaga ko sa mundo base sa iba't ibang espasyong kinatatayuan ko. Kaya kung sa palagay mo ngayon sa pagkakataong ito, hindi mo makita ang halaga sa lugar na kinalalagyan mo sa ngayon, hanapin mo ang isang espasyo kung saan makikita ang napakalaking halaga mo dito sa mundo. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapanulat. Tanging sa Diyos ang kapurihan.